Usap-usapan ngayon ng mga netizen ang naging post ni Dennis Padilla na birthday greeting para sa kanyang anak na si Claudia Barretto. Sa Instagram, nagpost si Dennis kamakalawa ng isang lumang larawan nila ni Claudia kung saan makikitang bata pa ito. Nilagyan ito ni Dennis ng caption na, "Happy B-Day Chloe, God bless you more." Nang ulanin ng mga puna na wala na sa IG ni Dennis ang naturang post. Say ng netizens.
Yan dapat dyan, binabash kada post niya para manahimik. Pwede nan siya mag-send privately.
Ano ba talaga, Dennis? Nakakaloka ka. Tigilan mo na mga anak mo. They are better off without him. Paulit-ulit na lang yung pattern ni Dennis. Wala ding remorse at walang balak mag-reflect sa sarili. Di siguro pinansin ng Junakis yung greeting kaya nagmaktol na naman. Tatay mong mas madrama at maarte pa sa'yo, kaloka, dami anak sa iba. Duh.
May mga magulang na mas pinipili ang ipakita sa publiko na sila'y nagmamalasakit sa halip na ayusin muna ang relasyon sa pribadong paraan. Ito'y maaaring dahil sa kakulangan sa emotional maturity, paghingi ng simpatya mula sa publiko, pagsubok na linisin ang imahe nila sa social media. Ang tunay na pagmamalasakit sa anak ay hindi kailangang ipagsigawan. Mas epektibo ang tahimik na kilos kaysa maingay na post. King video. Kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kits ulit sa susunod.